Hi! Ah, dito na tayo. Tubig.
Tatlo na tayo.
Per person zone, 5 p.m. Saan na tayo, te? Entrance. Okay na. Saan na tayo? Simula na ng tour, te? Oh. Ah, dito pala simula daw.
Yan pala ka na.
Social distancing. Oh, ang dami.
Oo, nakaguard.
Forest, forest. Ano meron dito, te?
Ano yung buhaya, girl?
Ah, buhaya.
Kala mo sa EDSA na.
Nasaan?
Yan, oh.
Ay, oo nga, kuya, ang laki!
Ayun, oh.
Ang laki, kuya, ng buhaya.
Ano natin, oh.
Ito, dito, dito.
Ahas dito, girl, ano?
Kita dito. Oh my God, look at that. The buhaya. Ang laki buhaya. Naghiya na siya.
Labas.
Ah, dito sa kabila. Sa as pala, no, nasa may salamin na. Ano ba nandito?
Mahilig ako sa hayop.
Forest, forest. Andito. Entry to tiger.
Ay, nasa naglabas na, oh.
Ano? Alin?
Ayun, oh.
Ang laki ng buhaya. Itim na itim na siya. Saan na tayo, te? Saan? Wow.
Ang laki, oh.
Tilapia, charot. Anong fish yan?
Tilapia.
Tingnan mo, oh.
Ang laki. Ang laki ng fish.
True.
Oh, may animals. Pwedeng ikot-ikot lang, no? Balik-balik lang dito. CR po. Ayan, CR nila.
Hindi, one pass pala naman.
Ha?
Ano, paano one pass? One pass pa lang sabi niya, one pass pa lang.
One pass, alin?
Sabi one pass AM, one pass na sabi niya eh. Past AM pa lang naman. Ay, past 1 pa lang, di ba?
Oo. Nasaan na? Nawala na. Ayan ang mga isda.
Magkano din yung entrance dyan, no? 40.
300.
Ay, 300 ba yun? Ay, oh.
300, te.
Ay, mahal din pala. Kala ko 50.
Oo. <laughs> 50.
<laughs> Nakita mo?
300 na. Oo.
Ay, ano, laki din ng Discovery World, 900 na.
Oo.
Ilang ektarya kaya ito, te?
Yun oh, usap.
Oh!
Hmm?
Oh, mga usa.
Eh, pagpunta namin dry na dry ito.
Talaga?
Oo, nung
Hmm.
Anong year? Bago pandemya?
2019. Oo.
23 yata ngayon pala ako nakapunta dito.
Ah, ito pa, nasa gilid.
First time nakita ng deer?
Ang
Or na ngayon lang?
<laughs>
ganda, ah.
Ngayon? Ikaw, girl. First time mo nakita ng deer?
Hindi naman.
Ah.
<laughs> Ayun na sila. May mga sungay-sungay niyan. Dati meron sa ano. Meron sa looban kuya ng sungay na ganyan, di ba?
Mm.
Doon sa dating bahay ni tatay. Kaya lang parang nawala na yun.
Hindi, ay gano'n ni Altos yan, oh.
Ay, sa bahay!
Oo, yan, oh, gano'n na, oh.
Meron sa bahay. Ayun o.
Mm.
Yung sungay niya, meron ganyan sa bahay.
Usap.
Pinagawa ni Papa ni Mama ng ano, di ba?
Mm.
Oh, next na.
Black and
Diyan na tayo, te. Plant a tree today.
Dami pala dito.
May mga ano siya. Ano pa, may birthday party? Mm. Hello. Ay, ang dami.
Ang ganda dun, ah.
Ang mga isda. Ay, ano ba kala isda? Turtle.
Ang laki, oh.
May isda. O, magkasama sila sa isang aquarium.
Mm.
Hindi na kinakain ng fish.
Ano yan?
Ito, di ko alam kung parang hito.
Hito, hito yan dun, hito, oo.
Hito? Amerikanong hito?
Those 10 to 20 plus na most are dead. Parang camping lang.
Parang wala ditong laman sa kabila. Ano itong mga nandito? Ay, mga isdang maliliit. Dito tayo sa kabila. Ay, yan. Isda. Tignan mo, oh, hito. Albinong hito. <laughs> Saan pa? Ito, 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 laki. Hello. How are you? Good afternoon.
Ay, mabait man pala.
Saan na? Ano nasunod? Ano meron dito, te? Ay, isa pa. Ayun pa. Oh, meron pa.
Mm.
Dito, dito pa. Ano dito? Dito, ito, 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 ito.
Ay, dito, dito, oh. Dito tayo.
Ay, ang laki.
Oo, laki, oh.
Ang laki, te.
Grabe ang laki oh.
Ilang kilo kaya yan? Red tail catfish. Ayan, oh. Ano to, Al? Tama ba? Parang hindi naman yata. Ano. Catfish. Ang laki. Nasaan ang iba? Dito tayo sa kabila. Oh. Si kuya. Naglilinis. Ang laki ko. Tinong catfish dyan, oh.
Ang dami.
Mukha naman siya malulusog.
Ano kinakain din nila ba ito?
Oh. Oo. Mga mangangaso dati.
Kinakain ba yan?
Ang laki niyan, te. Pang-fiesta. <laughs>
Kinakain ba yan, te?
Hindi ko siguro. Dito na tayo. Ayan po ang Malabon Zoo. Ayan po.
May bahay sa taas, te.
Meron pa? Ay, meron pang second floor.
May mga ano.
Alin?
May bahay sa second floor.
Ayun.
Ayan.
Meron pa. Ay, bahay yan. Baka staff yan.
Uy, bahay pa.
Bahay ng staff. <laughs>
Ano yun? Ay, malamok dito, te.
Ha?
Kasi maraming hayop na.
Mm-mm. Sige, kuya. Ay. Ano meron dyan? Ano baka meron dito?
May tiger dito dati. Di ko alam saan. May tiger dyan, girl. Di ko alam, nabubuhay pa kaya yun?
Bakanting lote.
Kasi alam ko may animals sila dito.
Wala.
Ay, tiger. Ang laki ng girl tiger. Ang tiger. Patay na siguro yun.
Nasaan na? Ano meron dito?
Dalawa yun dun eh. Baka natutulog sa loob na.
Oh, baka naandyan lang siya.
Nasa sa likod mo na pala.
Ay, di mo oh.
Ah, ito na yung laki ng crocodile. Look at that.
Hmm?
Ay, oo.
Ginagawa nila na ganyan, natulog lang sila.
Ang laki oh.
Naghahanap, naghihintay ng makakain.
Ba't di nakakawala yan dyan oh, ano?
Ano, kung ikaw yung animals ka, hindi ka tao na.
<laughs> Isa akong animal.
<laughs>
Ano tayo, sana makita natin yung harapan niya.
Ganyan ka lang. Mga
Mm.
Dito, dito tayo para makita natin yung kanyang mukha. Ay, kita. Ang laki naman ito.
Bougainvillea. South America, Australia.
Ano nandun, oh? Doon, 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 ano dyan?
Tiger yun dyan, girl. Kasi di ko alam kung saan.
Tiger? Ato may mga ano, oh.
Ayun, tingnan natin.
Manok na panabong. O kuya, huwag kang masyadong umano dyan.
Ano yan?
Di, manok.
Manok?
Tapos may kasamang ano yan.
Ano?
Anong pabo? Ay, hindi.
Kasama.
Peacock.
Mm.
Magkasama. Mabuti hindi sila nag-aaway dyan. Ano.
Mm.
Ay, may parang playground, playground.
Ah, sira na ata. Sarado na ata dyan.
Hindi, meron pa ditong nakatago dyan, no? Ah, siguro dito natatago. Ay, ayan, oh!
Hindi, tingnan.
Tubig yan?
Ayan, kuya, sa harapan mo na. Ayan, oh!
Ay, ano ito pala?
Nagulat ako.
<laughs>
<laughs> Para kasi ano siya eh.
Ang tawag ito bayawak.
Kalabat, parang bato.
Bayawak ba yan?
Laki ah.
Ay, di ba hinuhuli yan dati sa probinsya, ginagawang ano, adobo?
Mm.
Adobo sa gata dati.
Mm.
Oo, dati. Nung kami maliliit pa.
Oo nga, totoo naman talaga yun.
Pag nga makakahuli nga, ginagata namin.
Ayan, nagising.
Ayun na oh.
Ayun na, nagising?
Sarap tulog niya, sabi niya, gigising na ako.
Tatlo pala yan.
Ayan.
Pwede pala alagaan pala yan.
Ito po tayo. Ay, bayabas.
Yung tanda na.
Malabon Zoo. Ito pala yun. Dito sa kabila, bakanting lote. Chichen. Dito tayo. Yeah. Dito walang laman.
Yung tiger na wala.
Tiger. At saka meron ditong ano, yung tiger na pinangalan kay First Lady, Liza ang pangalan.
Ah, meron ba? Nabalita?
Oo, nakita ko kanina sa video. Ipinangalan kay First Lady, Liza.
Liza Marcos?
Yes. Ay, ito pala yung mga tiger.
Ayan pala siya. Iba pa to ata eh. Ay, hindi. Hindi yun ano. Giraffe ba yun? Yung doon? Hindi ko sure eh.
Yung mga tigre. Ay, yun yung white lion. Oh, na nag-iisang Kemerut.
Ano color?
Ayan oh, white.
Nakakain ba yan, te? <laughs> Charing.
Ayun, nag-iisang ano, white lion lang daw Kemer sa Pilipinas.
Laki, no? Yan ba yan? Yung nag-iisa lang?
Oo. Oo, doon tayo sa kabila.
Yung taba niya, ang laki oh.
Dito tayo. Ay, hindi natin kita. Dito lang. Wala pala dong ano, bintana.
Mm. Doon sa kabila pwede.
Ah, sa may playground. Ayun.
Mm.
Ah. Pero parang ang daming ano, mga nakasabit na tarpaulin. Ang daming mga quotes, kaya lang parang ang pangit tingnan. <laughs> Pag ang daming nakasabit na tarpaulin.
Mm.
Yun lang naman po ay comments.
Ang laki ng tao.
<laughs> Hindi naman. Okay naman sana, kaya lang hindi okay. <laughs> Ah, may tarpaulin nakasabit. Ay, ayan siya. Oh. Ano?
Ato. Ang laki. Ah, ito pala. Meron kita pala rito. Ayun na sila.
Laki ng buntot.
Meron dito, oh. Si ano, Governor Chavit, meron rin ganyan.
Laki ng paa.
Uminat-inat na siya, oh.
Grabe ang laki. Laki ng paa.
Ala, paano to? Higla pa. Sarap ng buhay, sabi mo. <laughs> Sabi mo, sarap ng buhay, patulog-tulog na lang.
<laughs> Patulog-tulog na lang kayo. <laughs> Wala naman sasabihin niya, wala naman kaming ginagawa dito kasi nga kinulong nyo kami. <laughs> So, anong gagawin namin dito sa maliit na hawla? <laughs> Siyempre, humiga lang, humilata. Init na initan yata siya sa buhay niya. Tingnan mo. Wala na. Picture natin.
Sa palok talaga. Tagal na itong Malabon Zoo na to, di ba?
Check. Oo. Sina ito nung pandemya kasi wala namang ano, income. Ano meron dito? Ano meron dito, te?
Dito ka ba, te? Nate, eh?
Ano meron? Ano yun?
Yan, eh.
Alin? Ay! Ay, lion? Ay, may lion. Ay, siguro naiinitan kaya sila nakaganyan. Tingnan mo. Ito pa, oh.
Mga tulog.
Hello.
Laki ng paa. Galing mo ito.
Inaantok sila. Ayan, oh.
Hmm?
Ano sa kabila? Hindi sa kabila. Ay, ito pa! Ayan siya.
Ay, nate, eh.
Nagpapahinga sila.
Babae pala to. Laki ng paa, eh.
Hindi ko yan, pinasal mo kami dito.
Magandang araw mga kapamilya. <laughs>
<laughs> Kapamilya, kapuso at kapatid.
Ay, kapuso, kapatid.
Pinasal mo kami dito, kuya.
Kamag-anak. Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po. Bisita po kayo dito sa Malabon Zoo.
True.
Ba't dito tayo sa mga ibon?
Exit na agad. Tapos pwede pa uli. Pag umexit, pwede uli pumasyal, pumasok.
Oo naman.
Unlimited.
As long as
Upo-upo muna tayo rito, kuya. Ano pa? Saan?
Doon pa tayo, doon oh.
alam mo yung pinagbago, ito wala pa ito nung pumunta ako dito.
Doon tayo? Tayo?
Doon pa.
Oo, tayo.
Ano? Ay, ayun, parang may ibon doon, oh. Ay, nagkatin mo. Meron pala dito. Ay, ayan, oh.
Pagsiram
Ay, ayun na. Ay, ay, ano yun? Babae yan?
Pagsiram mo ako.
Wait lang.
Pagsiram ako kaganito.
Video-video muna tayo dito.
Laki ano?
Tagal-tagal dyan sa mga.
Grabe, laki.
Dumadami na din yung mga namamasyal. Dumadami na yung namamasyal. Napipicture kita.
Number 8, 4, 4, 20 past 1, 2, 8, 4, 1, 6, 7.
Ang daming mga quotes dito. Ayan. Ayan o.
60 years ago. As a young boy, I would listen to my frog. Ulap lang ako dito. Wala si Casey sa labas.
Ha? Ah, sige, eh.
Wait lang, te. Te, kunin mo yung bag ko ha.
Hintay ka namin dito.
Iwan ko to.
Oo.
Pick up yung isa.
Hmm. Marami pa.
Pagong na maliliit, ang dami dun eh.
Punta natin mamaya. Ala, ano? Humuhuni siya, tingnan mo. Humuhuni siya, kuya. Humuhuni.
Wala atang day off yung mga hayop dun.
Hola! Kumusta? <laughs> Si Casey Bells.
Kamusta?
Asa
Ay, black. You're
Hello.
Jojo?
Ayun sila.
wearing black, ah.
Lang, yung tiger dun eh.
Sana.
Ano namang nakita niyo hayop?
Lion dyan lang.
<laughs>
Dito?
Oh.
Marami bang hayop dito?
May lion. Oo. Ayun o, yung tiger, yung ano nila.
Hindi ako nagpupunta rito eh.
Oh, halina kayo, maggala-gala tayo para makarami na tayo ng hayop.
Ano bang hayop yan?
Makarami tayo ng hayop. Ayun na, lumilipad na siya. Oh, ay, di ko na-video. Ayun, ay, ayun na, ang galing.
Pangalan niya?
Ay, very, ano, energetic and hyper.
Ay, oh, wow.
Nakakain to. Busog yan.
Sikilipad pa.
Ala, katawa siya. Naglalaro talaga.
Fighter siya oh.
Ayun na, ayun na.